Magandang araw po sa lahat ng mga manonood. Welcome pong muli sa aming munting backyard para sa isa na namang makabuluhan na episode. Ang nakikita po ninyo ay ang sinundan na video sa unang araw ng paghiwalay ng mga piglet sa inahin. Nakapag-administer na po kami ng dewormer sa dalawang inahin sa unang araw bilang paghahanda sa mga inahin sa muling pagpapabulog. Nasa description po ang full video at sana ay inyong mapanood upang masundan ang topic natin ngayon. Maraming salamat po. Nakahiwalay na po ang mga piglet sa kanilang inahin sa nagdaang araw. Medyo na-stress sila dahil naninibago na wala na ang kanilang mama pig. Sana ay makarecover agad sila sa susunod na mga araw.
One eternity later.
Kinabukasan o sa second day nang mahiwalay ang mga piglets, so far ay okay lang ang mga makukulit, magana naman silang kumain, at no choice sila dahil sa pre-starter feeds na sila umaasa para mabusog. Today's episode ay ang second day para ipagpatuloy ang pag-administer ng antibacterial at bitamina na B-complex pagkatapos mahiwalay ng mga biik. Kung bago ka pa lang sa pag-aalaga ng inahin ay panoorin lamang ang video para makakuha ng mga simpleng kaalaman. Invite ko rin po kayo na panoorin ang mga previous episodes. Maraming salamat po. Ito naman ang dalawang inahin na ikokondisyon namin sa muling pagpapabulog. Sa mga bagong walay na inahin ay maglandi at magstanding heat agad sila sa loob ng 7 araw. Para sa lahat na nagtatanong sa mga previous episodes kung bakit may mga lusaw o hindi nagmaterialize ang pagbubuntis at kung ano ang mga dapat gawin, ito po ang isang pamamaraan namin ang pagbibigay ng dewormer, antibacterial at bitamina bago ang pagpapabulog o AI. Regular na po namin itong ginagawa. Ngayon ay ang pagbibigay ng Robbie Penstrep, isang antibacterial na gamot para maiiwasan ang pagkakaroon ng impeksyon na magresulta sa pagkalusaw ng mga biik o pagkamatay ng mga semilya dahil sa mga bakterya habang nagbubuntis. Ito po ang ginagamit namin bilang pamalit sa anti-parvo vaccine dahil walang available sa aming lugar. Hindi man 100% ang nasabing antibacterial na labanan ng parvo virus pero may panlaban naman sa ibang mga virus o bakterya. Isasabay na lang din po ang B-complex vitamins at maaari ring dagdagan ng bitamina na ADE. Sa ngayon ay hindi na po kami nagbibigay ng ADE dahil nakasisical powder naman sila at nakapaloob na rin ang naturang bitamina. Sa pagbibigay ng mga gamot ay ugaliin lang pong basahin ang label para sa tamang paggamit.
Gamit ang syringe, mag-extract ng 6 to 7 ml na distilled water at isalin sa powder para makabuo ng 10 ml mixture at i-inject intramuscular o sa laman, 5 to 10 ml naman sa bitamina. Ready na po para ibigay ang gamot at bitamina. Magkabila ang batok lang po kung maaari, basta iwasan na matamaan ang buto, lagyan lang ng pagkain para maging busy siya sa pagkain. Panoorin lang po ninyo kung paano mag-inject at iba yung pag-iingat din ang kailangan. Maliban sa Robbie Penstrep ay may ibang katulad na gamot, kagaya ng Mycipen, Penmycin at marami pang iba. May ibang brands din para sa B-complex at mabisa rin, pumili lang ayon sa nais. Mabait naman po itong isang inahin at maayos namang naibigay ang antibacterial. Isusunod naman namin ang 5 ml na B-complex. Bakit natin ginagawa ito? Katulad ng nabanggit kanina ay para mamatay ang mga bakterya sa loob ng kanilang katawan, lalo na sa reproductive system. Kapag may bakterya ay maaapektuhan o mamamatay ang mga egg cells ng inahin. Iniiwasan lang natin na magkaroon siya ng komplikasyon at maging malinis at healthy ang matris. Ang bitamina naman ay para maging malusog pati na rin ang mga egg cells na ilalabas nila during estrus period o sa paglalandi. Successful po tayo dito sa isa, pero ang inahin sa kabila ay medyo challenging dahil nagagalit kapag tinuturukan. Panoorin na lamang po kung maibigay ba namin ng maayos ang mga gamot. Binigyan din ng pagkain para maging busy, pang 8th parity na ito kung sakaling magbuntis uli. May katandaan na rin ang alaga. Titingnan natin kung magiging okay pa ba ang kanyang magiging anak bago kami magpasya kung i-cull na. Sana makapagbigay pa ng magagandang piglets, in God's will. Galit na galit siya at naipasok naman lahat ang gamot. May isa pa, ang bitamina pero sa kaparehong side ng batok pero magkaiba ang injection site. Challenging kasi ang inahin na ito at dito na side kung saan kami komportable na mag-inject. Tapos na po ang pag-administer namin ng gamot at bitamina. Hintayin lang na maglandi at standing heat sa loob ng 4 hanggang 7 araw. Sana ay hindi magka-problema sa kalusugan dahil baka madelay ang breeding. Na-stress yata ang alaga sa mga turok, nagagalit kahit lapitan lang at hahayaan na lang muna siya para hindi na lalong ma-stress. Ang inyong natunghayan ay based lamang sa aming pamamaraan at experiences bilang backyard raiser. Maaaring hindi angkop ang aming pamamaraan sa ibang mga nag-aalaga. Dito na po magtatapos ang aking video. Sana ay inyong nagustuhan at may nakuhang mga simpleng kaalaman sa aking munting ibinahagi. Hanggang sa muli, daghang salamat sa inyong oras sa panunood at happy farming po mga kaibigan.